Yun mga bossing, tips nga po pala sa pagpuporma ng slab para sa septic tank natin na sobrang tipid.
Kung nakita nyo, apat na piraso po yung ikinabit namin. Yan, kung nakita nyo mga boss, wala pong dugtungan. Puro po buo. Diretso po yung mga kahoy natin. Kaya masabi talaga nating matibay kasi nakapatong pa siya sa, kung nakita nyo, nakapatong pa siya sa partition natin yan. Mga tiniktikan namin. Yan mga bossing. Yan, pakita ko yan. Kaya hindi po talaga to na bababa kahit apakan pa natin yan. Pakapakan o buhusan kasi yung kapal lang din naman ng slab natin is nasa 10 cm o 4 inches. Apakan mo pre. Apakan mo, papakita natin sa mga viewers natin na matibay na yan. Yan. Mga boss, mga dala mo yan. Yan mo. Mga bossing. Tibay na yan kahit wala nang marami pang tukod sa ilalim o mga nakabalagbag na kahoy. Talagang tipid to na idea mga boss. Sobrang tipid at saka madaling trabahuin. Kaya sa mga gusto lang namang gumaya, pwede nyo pong gayahin to mga boss.
Lalong lalo na sa mga mahilig mag-DIY dyan mga bossing at di nyo na balak pang baklasin yung forma sa ilalim ng septic tank natin, pwedeng pwede nyo po itong gayahin. Tipid po na idea to, tsaka mabilis. Dahil pag ginaya nyo po itong ganitong klase magporma mga bossing is wala na po kayong marami pang tukod na kakailanganin sa ilalim ng slab natin. Sana nakatulong mga bossing, please like and share.